Ay, mga karawas boy eh. mga karawas boy ko, mga idol oh. No? Gilas oh. Oh, mga karawas boy oh. Karawas boy natin eh, oh. ano. Oh. Gilas pala ng karawas boy natin oh. Ha? Oh. Magilas yung karawas boy natin. No. Oh. Magkano po magpakarawas? Libre? Candy lang, isang pirasong candy lang. <laughs> ano? 10 billion? 10 billion upa? Kamahal naman pala ng upa ng pangarawa sa inyo, mga badi. Ang gilas, oh. Parag Oh. Oh, gusto nyo magpakarawas, guys. Ano? Oh. itim mo ka sulukan, ano? magaling, magaling. Magaling yung bata ko. Hmm. Ano? Andi sabon yan ba guys? Saka ano, tubig, ano? O, oh. oh, andi sabon sa tubig. Ano? Para guys, Pagilas talaga, ano? Oh. O. Oh. Napagkalupit, ano? Ano, lumilinis na mga idol, ano? Galing sa kaputigan niyang motor na, ano? Pero, ano? Malinis na, ano? Pati placer, o, nililinis ni kuya, ano? O. Oh. Talagis. Talagis. Pati ilalim, nililinis. Talagis. Maglinis, mag maglinis talaga itong mga bata ko na ito, mga idol. Pulidong pulido. Kaya sulit na sulit yung ibabayad nyo dito. Magkano bayad kaya? 10 billion? Talagis, 10 billion tayo upa. 1K billion daw, but talagis. Talagis. mura ng upa dito, mga idol. Pangkay kay billion daw? <laughs> Tara kayo siya, no? Durado mamaya, tinginan yung Tapang merienda. At saka sabihin, sabi, nakagod. At talaga seno, siya, no? no bumubula, oh. Talaga so, isang taga puna, saka isang taga banlaw, mga idol. Ano? <laughs> oh. Talo pa, oh. Pag-ilas talaga, ultimo loob ng brum-brum, Sorry, eh. sorry. Oh, yung Mercedes-Benz namin, oh, nililinis talaga eh. So, magilas talaga magkarwas yung dalawang bata ko natin. Ayan o. No? O. Oh. Malinis na naman yung brum brum ano. Talagis. Talagis. Parigir, kamusta yung pagkakarwas na dyan? Two money, give money, two Oh, okay. Bibigyan ka magkano? Bisik muna. Oh. 91. 91 pesos So naging 91 pesos mga idol 91 pesos lang upa Ayan o oh. Munti mo ka loob looban mga idol Nililinis alagi. So, so. talaga yung mga bata ko Go no, babi, ano yung upa sa'yo babi? Money Money Saka oh, Saka Saka hey. Saka what's that? What's that? Saka Saka ng Saka 90 pa daw. Sabi pa lang upa dito mga idol pero kita-kita niyo naman oh. Isang araw lilinisin niyan mga idol lang gamamay ang hapon niya. Kaya sulit yung paglilinis dito. Ano? Oh. Magilas na magilas oh. Kunti mo kasulok sulok ka ng gulong nga ano. Oh. O oh, pati spraket nililinis mga idol oh. Ayun oh. O oh, bata ako na yan. Sasabunin tapos papanlawa. Ayun oh. Kita-kita niyo mga idol oh. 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 babay na, babay na. Babay! Gusto yung kung gusto niyo kamo magpa-arwas, arwas kayo dito. Ay, okay, okay, hindi lang daw upa mga ano, kung gusto niyo magpa-arwas. bye na, Babay! bye na. Bye -bye. Bye -bye.